Hi guys, i-unbox ko nga pala itong charger na nabili ko sa halagang piso lamang. Yes guys, piso lamang yung ating ibinigay or ibinayad dun sa rider na nag-deliver nito. So para dun sa mga hindi pa nakakaalam ay yes, posible po talaga na magkaroon or makatanggap tayo ng item na piso lamang yung halaga. Dito nga sa Shopee kapag bago lang yung cellphone na gagamitin or bago lamang yung ating account. Okay, so tayo na lang yung mamimili ng item na gusto natin. So ako, itong charger nga yung kinuha ko or inavail ko dahil nga sira na yung mga charger namin. Okay, so ngayon tetestingin natin kung ito nga ba ay gumagana dahil yung asawa ko ay duda dahil daw mura or piso. Dahil wala pa nga siyang idea na nagkakaroon or pwede nga talaga makakuha ng libre or piso lamang ang halaga na item dito nga sa Shopee. So ito nga yung napili kong charger. Kung mapapansin nyo, sobrang haba na rin yung wire niya. Kaya kahit medyo malayo ay pwedeng-pwedeng maabot natin yung mga sockets. So ayan, isasaksak ko na dito para matesting kung ito nga ba ay legit at gumagana. Ayan, so as you can see guys, gumagana or legit talaga siya. So huwag kayo mag-aalala or huwag kayo magdududa kung piso lamang yung halaga ng item na mabibili nyo nga sa Shopee kapag bago lang yung account nyo dahil uh, kayo mismo yung pipili ng item na gusto ninyo. At alam nyo, kung hindi nga bago yung account na gamit ko, ay ang halaga nga ng charger na binili ko is nasa one hundred sixty-eight pesos plus yung shipping. Kaya naman sobrang laking tipid na piso na lang yung binayaran natin at libre na rin yung shipping.